Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Guys, may challenge. May challenge ako doon sa anak ko na yung ano, yung pag napaubos niya yung sobre niya, tapos magkota kami ng 5,000. Kasi ang quota sa school is 5,000. Kaya ngayon, bibilangin natin yung nakoleksyon namin sa mga sobre na dinistribute namin, guys. Kung umabot siya ng 5,000 na quota. Guys, ito na. Ito na. Dapat may ballpen. Diri na ako nahuason. Diri. Di pa ba kagabi? Man. Ayaw, ano, ini kay pan, diri ini. Ayan, guys.
Ay, may ballpen.
Pagkuha ang ballpen, be. Ito, guys.
Ano yung ballpen, be?
Ayan, yung mga sobre na bumalik sa amin. Ayan, may mga laman na po yan. Ayan, guys. Yan. Maraming, maraming salamat sa mga nag-contribute dito, sa mga binigyan namin ng sobre na ito na binalik na sa amin. Ayan. Thank you sa inyo. Kundi dahil sa inyo, ay hindi kami makakabuo ng, actually, hindi pa namin nabibilang kung aabot ba ito ng 5,000. Ayan, guys. Ayan. Riza Joy Riandino, Prince and Princess. Ayan. Okay, bilang na tayo. Go! Guys, ito guys, papunta na kami sa school. Ayan, dito ko nilagay yung mga sobre. Saka yung pera na sinimot ko na lahat dito sa bahay. Kahit ni singkong duling. Ay, yung asawa ko hindi pumayag. Yung barya niya na doon. Kaya ipapag-pray ko muna itong pera na. Yes, Lord, maraming maraming salamat po, Ama, sa mga nag-pledging sa mga sobre na dinistribute namin, Panginoon Lord. Hallelujah, Jesus. Ito po'y makatulong sa school ng pinag-aralan ng anak ko, Lord. Nagpapasalamat po ako, Panginoon, na naisali, hindi lang bilang naisali ko para pumarayaw ha hit akon anak, kundi makabulig gihapon kami ha school. Nga amo na gibuhat namon inin, na umapi kami hini na, ano ini, na programa?
Little English Hour.
Oo, na hini na kuan na hiton mga Little Prince and Princess. So, maraming maraming salamat muli sa mga kaibigan ko, sa mga kasister ko, sa Holy School Company and Banban Company, sa mga driver at saka sa mga sa Banban. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga kapatid ko, sa mga Kapatid ng asawa ko, sa maraming salamat ay kumuta din kami ng 5,000 and more than. So, tara na, let's go. Punta na tayo sa school. Guys, ito guys, papunta na kami sa school. Ayan, dito ko nilagay yung mga sobre. Saka yung pera na sinimot ko na lahat dito sa bahay. Kahit ni singkong duling. Ay, yung asawa ko hindi pumayag. Yung barya niya na doon. Kaya ipapag-pray ko muna itong pera na. Yes, Lord, maraming maraming salamat po, Ama, sa mga nag-pledging sa mga sobre na dinistribute namin, Panginoon Lord. Hallelujah, Jesus. Ito po'y makatulong sa school ng pinag-aralan ng anak ko, Lord. Nagpapasalamat po ako, Panginoon, na naisali, hindi lang bilang naisali ko para pumarayaw hit akon anak, kundi makabulig gihapon kami ha school. Nga amo na gibuhat namon inin, na umapi kami hini na, ano ini, na programa?
Little and Miss Out.
Oo, na hini na kuan na hiton mga little prince and princess. So, maraming maraming salamat muli sa mga kaibigan ko, sa mga kasister ko, sa Holy School Company and Banban Company, sa mga driver at saka sa mga staff sa Banban. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga kapatid ko, sa mga kapatid ng asawa ko. Sa maraming salamat ay kumuta din kami ng 5,000 and more than. So, tara na, let's go. Punta na tayo sa school. Guys, may surprise ako sa inyo. Wow! Dumating yung kaibigan kong very supportive talaga, guys. May ano na ako, mayroon na akong pang ano, pang show money. Ayan, guys. Wow! Very thanks. Thank you, madam. You're very supportive friend. Thank you. I hope na di man siya mag-first, hindi naman siya magla-last. That's all. Ang wish ko lang. Okay lang kung ano man, whatever happen. Okay. Thank you. Then, okay, let's go. Pupunta na tayo doon.
That I was on the sky, burning in your eyes. You look at me and be I wanna get you on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.